Hello mga sir! In today's vlog, pag-uusapan natin itong mga bago kong laruan dito sa garahe, dito sa Speed Up Garage. Shoutout pala kay Utol, kasama natin sa vlog natin ngayon. Pag-uusapan natin is yung about check engine, kung paano na nagda-diagnose ng check engine, yung iba't ibang klase ng check engine codes, yung current codes, history, at kung ano-ano pang pending codes ng check engine. Pag-uusapan natin yan today. Basic lang para madali nyo matutunan mga sir. Pag-uusapan natin itong bago kong laruan na MST 500, saka yung bago rin pala nating bike lift. Tara, pag-usapan natin. Let's go. Yes, sir! Ipaparada na natin yung kanyang NMAX 2020 dito sa ating bagong bike lift. Shoutout kay Pia. Sir! Ayan, so ito yung controller ng ating bike lift. So meron tayong up saka down. So automatic na to mga sir, nakasaksak siya sa saksakan natin. Hydraulic pump to. Up. Ayan, so pag naglilinis tayo ng panggilid, nagpapalit tayo ng panggilid, very easy na to para hindi na tayo masyadong yumuyuko. Ayan, pwede tayong kumuha lang ng upuan para relax, or pwede pa natin itaas para eye level, ba? Ayos. So, pag-usapan natin yung check engine ng motor ni Utol dahil ano ba nangyari dito sa motor mo? Nung naglinis tayo ng magneto, napindot niya yung on or na switch niya yung ignition sa on position habang nakatanggal yung magneto.
Magneto. Na-on ko.
So, fault niya, fault namin, kaya nagkaroon siya ng check engine. Pero hindi naman nagkakaroon ng problema yung motor niya. Meron lang siyang history na kailangan ma-delete. So, yun yung pag-uusapan natin. At gagamitin natin yung bagong laruan natin na MST 500. Itong mga laruan ko na to, hindi ito sponsored. Binili ko to lahat. This one, ang retail price is 65,000 pesos, if I'm not mistaken. Message lang kayo sa Speed Depot pag gusto nyong mag-avail ng mga ganitong bike lift para sa mga shop owners dyan na nagbabalak na magtayo ng sarili nilang shop or garahe. Tapos ito namang pang-check natin ng check engine ni Utol, pang-ayos natin or pang-diagnose. This one cost 17,000 pesos. So binili rin natin to kay Speed Depot. Tara tayo sa motor ni Utol. Check natin kung ano yung naging problema ng kanyang motor. Okay, so yung check engine ng motor ni Janjan, ayan, makikita nyo. Nandyan yung check engine. Kahit i-on ko yung motor or paandarin ko, usually dapat nawawala na yan. Nandyan pa din.
Andyan pa rin, no? So titingnan natin bakit nagkaganyan yung motor niya. Yung mga pang-check or pang-diagnose na cable nasa ilalim ng baterya. So tatanggalin na natin yung takip ng baterya. Nandito yan mga sir. Papakita natin kung paano kinakabit at dinadiagnose to. So yan mga sir, balik tayo dito sa ating mahiwagang whiteboard. Pag-usapan lang natin, saglit lang yung ibig sabihin ng check engine light. Basic na basic lang. So meron tayong dalawang klase kasi ng check engine light. Pag lumabas yan, meron tayong tinatawag na may problema, saka walang problema. Ibig sabihin, pag umilaw tong check engine, huwag kayong agad magpapanik. Yung reason kasi ng check engine light is just to inform you na maaaring may problema o wala namang problema yung motor mo. For example, kung your motorcycle runs smoothly naman, hindi naman tumitigil, hindi naman nasisiraan, hindi naman nagsustall, hindi namamatayan, and your motorcycle runs perfectly fine, maaaring wala naman talaga siyang problema at may na-detect lang siya na slight error at napunta yun dun sa history ng ECU katulad ng nangyari kay Utol. Pag sinabi naman nating may problema, yun na yung kapag nag-check engine light, tapos meron ka nang naririnig na nagbabanggaan na bakal sa loob, okay, meron ka ng mga error sa wheel speed sensor mo. For example, minsan 0 yung reading ng speedometer mo pero ang takbo mo 60. Minsan naman meron kang tinatawag na yung pabago-bago yung minor, katulad sa Aerox, nag-error 37. Okay? So those are persisting problems. Ibig sabihin nun, may problema talaga yung motor kasi nararamdaman mo na meron siyang epekto sa idle, sa RPM, sa takbo ng motor mo, sa top speed, and so on and so forth. So yun yung ibig sabihin ng check engine light. Dalawa yung ano niya, meaning niya. Either may poproblemahin ka or just chill out. Pa-diagnose mo, pa-delete mo, then you're good to go. So yun mga sir, check engine light. So dito sa side na to, maaari talaga na meron kang problema sa ABS, maaari may problema ka sa engine, meron ka na mga sirang sensors, and so on and so forth. So kailangan mo talaga siyang ipadiagnose para mawala lang yung tinik sa loob ng dibdib mo kung merong problema itong mga parts na to. Maaaring may problema rin yung tinatawag nating transmission para sa ibang klase ng mga motor. Okay? So yan yung mga apat na main na nagkakaroon ng issue kapag umiilaw tong check engine na yan. Okay? Pag ito nagkaroon ng problema, may gastos kayong mangyayari dyan. Either may papalitan kayong pyesa, parts, at kailangan mo talaga siyang gastosan kasi kayo magbabayad ka ng labor sa mekaniko mo. Dito naman tayo sa isa. Pag walang problema, ibig sabihin, pag ginagamit mo yung motor mo, uma-idle ng maganda, nag-RPM na maganda, tumatop speed na maganda, kaso meron lang siyang check engine light. Maaaring meron lang siyang na-detect na error. Okay? Meron lang siyang na-detect na error, pero after niya ma-detect yung error, nung ginamit mo yung motor mo, hindi niya na na-detect ulit yung problema na yon. Pero maaaring yung error na yon ay medyo critical, okay? Kaya sinave niya dun sa memory ng ECU, kaya niya pinailaw yung check engine light. Katulad nung nangyari dun sa motor ni Utol, inon niya yung ignition, hindi niya pinastart, inon niya yung ignition nang hindi nakakabit yung magneto, saka yung stator ata. So that's a very very critical problem kung mangyayari yun na papaandarin mo, no, papaandarin mo yung motor mo nang wala yung mga yon. So yun yung reason kung bakit nagkaroon siya ng check engine light. Pero after niya ikabit yung magneto, yung stator, wala namang problema mo yung motor niya. Nagsa-start, umaandar ng maganda, nakakabiyahe pa nga ng DRT yan. Kaso yun nga yung problema, nakakairita na nakikita mo yung check engine light na yon. Additional rin pala mga sir, meron tayong mga check engine na merong lumalabas na code sa motor. So for example, may mga lalabas sa dashboard nyo, error 37, error 61, error 12, and so on. Depende sa klase ng motor na meron kayo. Merong mga codes na lumalabas sa dashboard at meron ding check engine na hindi lalabas sa dashboard nyo. So doon nyo kailangan gumamit talaga ng diagnostic tool, lalo na dun sa mga check engine na walang codes na nilabas dun sa panel. Kasi mas mahirap i-troubleshoot yun pag wala kayong diagnostic tool. Additional lang mga sir. So ito yung kanyang box mga sir, dito yan nakapwesto. So meron siyang tinatawag na master cable. Okay, ito yung kinakabit dun sa ibabaw ng ating laruan. Then, yung kabilang dulo naman, meron siyang mga specified cable like this one. Ayan, ito yung para sa Yamaha. At marami pang iba't ibang kable na nandito. So for example, magbukas tayo ng isa. Ayan, meron pang Honda. Hindi ko alam kung ano to, hindi ko pa nababasa completely yung manual. May pang Benelli, okay? May pang Kawasaki, Suzuki, SIM, saka Aprilia, Vespa, Piaggio. Okay? Kaya siya medyo mahal dahil marami siyang mga types of motorcycle na pwedeng i-diagnose saka pagdilitan ng code. Kung tatanungin niyo kung magkano yung singil ng mga shop sa pag-delete at pag-diagnose ng code, usually it ranges from 500 pesos to 1,000 pesos. So, na tayo sa motor ni Janjan at yun, excited na si Utol na mawala yung check engine niya. Napakatagal na to. Ilang buwan na ba, Tol? May isang buwan na? Isa. Ayan, isang buwan na. Okay? Ayan. So, papakita muna natin mga sir. Dito sa NMAX, meron tayong dalawang kable dito. Ayan, ito yung isa, kulay puti. May takip yan dito. Built-in na to sa NMAX nyo. Usually nakatago lang yan. Tapos meron pang isang ganito. So, itong dalawang adapters na to, ikakabit natin dun sa MST 500. Okay?
Okay, pagkakabit ni utol nung isa, umilaw na agad, oh. Meron na agad power yung ating tool. Okay, once na makonect yung cable, ayan. So merong diagnosis, signal, setting. Dito tayo sa diagnosis, meron tayong mga pindutan dito sa baba. Press natin yung enter. Okay, meron mga several brands dito, Honda, Suzuki, Yamaha. Since ito NMAX 2020, dito tayo sa Yamaha. Press enter ulit. Then after that, pwede ditong automatic search para mas madali. Pwede mong hanapin yung motor mo kung gusto mong paisa-isa mo siyang hanapin. So dito na tayo sa automatic search para madali. Enter. Ang problema natin is check engine. Okay, hindi ABS error yung problema ng motor ni Utol. So dito tayo sa engine. So meron siya ritong instruction. Sabi niya rito is turn the main switch to off. So ibig sabihin, yung ignition mo rito dapat naka-off. Okay, so naka-off tayo. Press OK. Then, kailangan daw natin i-turn on yung ignition pero hindi natin papapastartin yung motor. Turn on. Okay. Then, pindutin natin yung OK dito. So, it's establishing. O, yan na. Okay. Pag lumabas na itong mga to, ibig sabihin, we're already inside the ECU. Pwede na natin makita rito yung fault or yung error ng motor ni Utol. Okay. So, ito ay number 3. Read fault code. Enter. Fault code, tinan natin. No trouble code. Ibig sabihin, walang existing na problema yung motor, pero meron siyang history. Sa tingin ko, history. So, punta tayo dito sa history. Ayan. So, meron tayong ito, 1, 2, 3, 4. The normal signal, ito, crankshaft position sensor, may error siya dati. Dati to ha. Engine starting difficult, unable condition detected, engine stall detected, saka itong PFEF7 not defined. So we're going to delete this code. Ito, clear fault code. Then, yes. Erase, okay. So titignan natin ngayon, i-restart natin yung motor ni Utol. Hopefully, tol, ano, <laughs> hopefully, sana na.
Sana, sana. Mawala ng ilaw.
Okay, ang gagawin natin, tanggalin mo muna tol yung mga kable. Tapos i-connect mo yung normal dyan sa ano natin.
Off ko muna.
Off mo na, off. Okay, hindi na connected oh, wala nang power. Let's check, sana mawala na yung check engine.
Dapat mawawala. Oh!
Anas, hindi na umilaw.
<laughs> Kabayad. 500 tol.
Ang anong yun?
<laughs> Okay. So nawala na yung check engine ni Utol. Okay, nandyan yung ABS kasi syempre pag hindi umaandar yung motor, lalabas talaga yung ABS na light na yan. Pero pag umandar yung gulong, tumakbo ka ng more than 20 kilometers per hour, mawawala na yung ABS light na yan. Okay, let's start. Try to start the engine. Okay. There's no check engine. <clears throat> Wala na tayong check engine light. Very nice. Happy? Happy yarn? Happy yarn.
Walang gastos.
<laughs> Karamihan kasi ng mga diagnostic tool na available sa mga shops dito sa Metro Manila, hindi kaya pang mag-read ng mga fault codes ng NMAX 2020. Meron mga shop naman na meron sila katulad ng akin, MTS 2020, mts 500. Shoutout pala kay Kuya Junar ng Red Speed, kay Kuya Moto X Racing, si Kuya Louie, saka kay Sir Joshua ng Speed Depot for recommending that one. Ang bibilhin ko talaga dapat is yung Apitech Smart Garage, but they told me na merong better option. Okay, para sa akin, I just follow them kasi mas eksperyensado sila sa akin pagdating sa FI Diagnostics. So that's why yun yung binili ko, mga sir. At ayun, nagtagumpay naman kami dun sa check engine light ni Utol. So, ayun, that's it. Very, very short vlog. Sana may natutunan kayo kahit konti, mga sir. At yung check engine na yan, huwag kayong matakot dahil most of the time, hindi naman sira yung makina nyo. Okay? Yung motor natin minsan nagsusstore ng data dun sa ECU just to remind you na merong something na nangyari dun sa motor. Pero hindi ibig sabihin nun, eh, sira na yung makina nyo. Pero may possibility na may sira din yung makina nyo, kaya naka-on yung check engine light. Tapos meron din naman times na kapag may check engine light, tapos hinataw nyo yung motor nyo, biniyahe nyo, nawawala rin yung check engine light after a while. So pag ganon, wag kayong mamroblema kasi nawala na yung check engine. Pero pag persistent yung ilaw ng check engine, ayun, kailangan nyo siyang ipa-diagnose, tapos kailangan nyo ipa-delete yung history ng codes para makita nyo kung ano yung problema, ano yung kailangan solusyon, or kailangan lang bang i-delete. Yun yung kagandahan sa mga FI. Okay, yung mga fuel injected na motor. Ito si X-Max, yun yung Aerox, NMAX, saka yung Kawasaki na ZX25R. Pag mayroon kayong diagnostic tool, alam mo agad kung saan mo hahanapin yung sira. Medyo hindi ka na kailangan mangapa. Dahil pagkapindot mo pa lang, sasabihin na agad, uy, may problema dun sa ABS, uy, may problema dun sa wheel speed sensor, and so on and so forth. So that's it! Kita-kits tayo ulit next vlog, tol. Bye-bye ka na.
Bye-bye.
Bye-bye. Yes, sir.